Marami ako at samo-samo akong nababasa na mga good comment dahil daw sa aking mga vlog, parang nakapunta na raw sila sa Siargao. Hi everyone, this is Neyney Wander. For today's video, I'm going to share you kung ano yung routine ko everyday as a local tour guide at vlogger sa isla ng Siargao. Kaya naman for today's vlog, mag-i-enjoy kayo dahil parang napuntahan nyo na rin ang Siargao at lahat ng aking vlog ay nakakalinaw ng mata. Kaya ano pang hinihintay? Tara na! Murag tala for the go!
Ay, muntik ka na.
Uy, okay kayo!
Muntik ka na.
Ang dami kong nababasa dito na parang nan- nasa Siargao na daw sila dahil sa aking mga content.
Muntik ka nang map...
Kaya naman kung balak mo mag-Siargao, ay nako, ako na yung kunin mong tour guide. Murag tala, okay kayo. Huy! At dahil nawala po ako nung twenty twenty-three, masyado akong nadala sa emosyon ko.
Good morning, ma'am. Good morning, sir. Welcome to Sugba Lagoon. Mabuhay!
Welcome din! Hoy, for the go! Happy New Year!
Good morning, ma'am. Good morning, sir. Welcome to Sugba Lagoon.
Mabuhay! Kaya naman ngayon, babawi ako at magpupokus ako ngayong twenty twenty-four. Kaya naman for today's vlog, samahan nyo ko mag-land tour tayo. Iikutin natin ang Siargao. At sa mga gusto pa magbigay ng suggestion kung ano ang gusto nyong makita sa Siargao at ano ang gusto nyong gawin. Gusto ko talaga this year maghatid ng saya sa inyong lahat at gusto kong i-goal talaga na ngayong twenty twenty-four vlogger pa rin. Hoy! Ang ganda naman, pasarap ng pakinggan yung vlogger pa rin. So ito yung talaga yung everyday kong routine dito sa isla ng Siargao. Pag busy ako, ganito talaga hanggat kaya kong ipagsabay ang aking tour at pagiging vlog at para mabahagi ko rin sa inyo. Alam ko po hindi lahat po makakapag-afford ng Siargao dahil kinda nga po kamahalan yung pagpunta ng Siargao, the flight. Halos lahat naman naririnig ko. Kaya pag pumunta kayo ng Siargao, dapat make it sure sulitin nyo talaga ng ilang araw, hindi yung dalawang araw lang. Kung kailangan two weeks, two weeks na or one week. Hoy! Nagtagal naman ng bakasyon na yan. So ito yung guest ko for today's video. Kaya same pa rin sila yesterday. So pino, ah, nandito na kami ngayon sa Coconut Mountain Deck View para mag behind the scene. Ah, that's what we call human drone. So ayun, balik tayo doon. Kaya pa gusto ko pong i-share at ibahagi sa inyo para sa sunod na makapunta kayo ng Siargao. Ay, ano pang mare? Alam nyo na at meron kayong idea na ay ganito pala yung Siargao at napakaganda. Kaya naman for today's vlog at kung especially sa mga single pa dyan hanggang ngayon twenty twenty-four at both of us, alam kong single pa tayo ngayon. Kung naghahanap ka ng chupapi at pukikay, ay mag-Siargao ka na mare kasi nandito lang sila. Ito lang hala, hinihintay ka na nila. Malay mo, nandito pala yung dawan mo. At parang sasabihin ko rin sa inyo, dapat ngayong twenty twenty-four, maging malandi na rin tayo. Alam mo, that's my goal kasi noong twenty twenty-three, masyado akong demure. Kaya marami nagtatanong, Nay, may jowa ka na ba ng chupapi or taken already ka na ba? At palagi ko pong sinasabi na, ayun, sawa ng Diyos, tigang pa rin. Hala!
Bakit palagi kang tigang ni na pwede ka naman magkamayan, Lizim? Oy! Hindi lang po sa ngayon. So itong activity na to, papunta kami ng Sugba Lagoon. Naway talaga palagi niyong tapusin ang aking mga vlog at huwag niyong kalimutan mag-share. At kung magkita man tayo kung saang place sa Siargao, please approach me. Dahil sigurado mag-i-enjoy ka, mare. At pare, hoy! Dapat samahan niyo ko hanggang matapos ang taon na to. Dapat yayaman tayong lahat. Manifesting ba? Manifesting ba kamo? Kaya naman goal ko, hindi lang pang Siargao ang beauty ko, dapat pang nationwide rin. Uy, murag tala. Okay kayo. So pa, kaya ito na, papunta na kami Sugba Lagoon. Napakaganda ng panahon ngayon. Uy, na masyado ako nakom, pero wala ako masyadong nakita ang mga chupapi ngayon. Meron man, pero eh, hindi ganun kagwapo. O, di ba? At thank you, thank you to Carlo sa aking uh, new assistant na lahat kumukuha ng aking vlog. At thank you and mabuhay. You're the best among the rest. Kaya naman magsasama pa tayo matagal. Manifesting kung yayaman tayo. Kaya naman dito sa Sugba Lagoon, masasabi ko talagang very insane din yung kulay ng uh, dagat nila. Napakaganda, napaka-clear at walang alon. O, di ba? Huy! Kaya maaga kami pumunta dito at... Okay.
Good morning, ma'am. Good morning, sir. Welcome to Sugba Lagoon.
Welcome to Sugba Lagoon! Mabuhay! Tagay para patay!
Good morning, sir. Welcome to Sugba Lagoon. Mabuhay.
<laughs> Welcome to me. Where the go? Ito pala yung jowa ko, lumalangoy. Hoy, Nene, nang-angangkin ka na naman ng jowa na may jowa. Ay, okay lang yan, di ba? Sabi nga nila, lupa nga na may titulo, naaagaw nga, jowa pa kayo ng walang resibo. Hoy, for the go na, Nene, ano pang inihintay mo? Hoy, murag tala. Ala, okay kayo. At ga, sa, sa tagal nga na hindi ako nakapunta dito sa Sugba Lagoon, I think it's almost four months to six months na hindi ako. Kaya lahat ng mga local na nakikita ako, palaging sinasabi nila na, Nene, long time no see. Ang sinasagot ko naman, mucho tempo sin verte, buenos dias, muchas gracias. Or sa ibig sabihin na uh, it's long time na talaga na hindi ako nakabalik dahil nga po masyado akong na-hurt. It's hurt that time. Bakit na-hurt nga ba si Neyney Wander? Siguro na may na-obsess lang ako sa tao. As a person, emotional din tayo. Normal lang din naman talaga siguro na ma-in love tayo. Ay! Grabe ka, Nene, nai-in love na pala ang ating dalaga. Kaya naman daw ay sana'y huwag kayo magsawa, oho, na mag-like and share at kung ano yung mga ma-comment nyo na masuggest nyo. At tuwang-tuwa ako sa friend ko dahil nag-video siya. Hoy, kinuhaan kami niya ng video. Yung na, while napapunta kami dito sa nagbabangka kami, may nakita ko na, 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 na.
Na, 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 na. Parang feeling ko this twenty twenty-four talaga nagkakagusto na ako sa mga pukikay. Baka siguro magbabalik loob na ako. Hala, Nini, pwede naman talaga, no? Mahabol pa, Nini, pero kaya pa kaya mahabol ni sa dami mo nang natikman. Hoy! Nini, masyado mong binubulgar. So, kung gusto mo naman ng mga outfitan na island-island, katulad dito, bumibili ako ng mga tinatawag na mga burloloy, o, diba? Pag nasa island ka, maganda meron kang choker kasi ang sarap ma-choke. Ay! Gusto ko yung nachuchoke ako na parang sinasabi ko, choke me daddy, ay! Napakalandi talaga ng aking accent or salita. Kaya naman siguro hindi ako magtataga na sobrang daming na-miss ang aking mga content kasi hindi nawalan po talaga ako ng courage that time. Parang naging na-insane ako na parang, na parang, oh my God. But now, ngayon, artista na tayo. Hoy, artista talaga, Neyney Wander. Kaya naman, everyone, shout out sa aking mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Ikakareer ko po ang aking YouTube. Kaya naman sana samahan niyo ako. At nandito kami ngayon sa Magpupungko kasi nga po, uh, we having lunch there. And thank you palagi sa aking mga team. At sa aking tour po ay offer exclusive tour. Oy, di ba? May exclusive tour tayo. So yung mga bisita ko, very satisfying sila dahil uh, very hands-on kami. Sino ba namang hindi ma-hands-on kung tatlo ang tour guide while got tour at tatlo lang yung bisita? Grabe, di ba? Ang to the max at wala na akong kinita kasi binabayad ko lang sa mga tour guide. Ito nga pa yung tinatawag na the rock falls or the tide pool, which is this is what we called Magpupungko. Oh, oh, oh. Na di ba ang sarap mag voice over dahil napaka-trending talaga ng voice over ngayon. Kasi pag voice over, parang napapasyo mo kung ano yung mga saloobin. Ay, ano ba saloobin? Or napapakita mo or na-express mo kung ano yung dapat mong sabihin. So, ito na yung last, ay hindi pala last stop namin. Ito yung last stop namin is Maasin River. Kaya naman sa mga friend or relatives nyo dyan na gustong balak mag-Siargao, ay message nyo na sila at sabihin si Neyney Wander. At please tag. Kung gusto mo talaga mag-Siargao, itag mo yung mga kasama mo na gusto mag-Siargao. Ang gwapo nitong chupapi na to, parang bit na bit ko to. Bagay kami.
Muntik ka nang mapulsa. Muntik ka nang mapulsa sa akin.
Dahil dito na kami magtatapos, pabalik na kami din doon sa General Luna or which is sa downtown ng town ko. Ah, palabas na po kami dahil gusto lang po ng bisita makita yung place. Hindi na po kami nagtagal kasi nga ang dami rin turista. Ang Siargao ay hindi nauubusan ng tourist. Promise, ako nagsabi sa inyo. Kasi pag once na may isang tourist na pumunta, niri-, hinihingkayat niya at inirecommend niya na lahat na pumunta ng Siargao dahil Naman, mare, pare, ang ganda naman ng Siargao talaga. Hindi ka talaga magsisisi. At ito yung kinakain nila, ito yung tinatawag na uh, tuway sa amin.
Ang napakasarap ni ate. Ang sarap ng tuway ni ate.
Ito yung parang kikilawin mo. Pero kung hindi naman napaka-sensitive yung tummies mo, you need to aware kasi nga ang hirap din naman kumain ng raw.
Hala, naglalaway na ako. Ganyan dapat ang lingwahe. Ano yan, ate?
Lalo na pag first timer mo. Pero kung gusto mo naman, mga mahilig ka naman sa mga exotic food, oh, highly recommended this.
Gano'n ba kasarap, ate, yung tuway mo, ate? Oh. <laughs> Interesting. This is Neyney Wander signing off.
Ano, te? Masarap yung tuway mo, te?
Oh, mas masarap pa sa, sa akin.
Hoy, ang sarap ng tuway ni ate for the go! Bago kami matapos ang tour, dumaan muna kami sa Secret Beach. O, ang dami nagtatanong ano ba ang Secret Beach. Pero kilala ito sa place of Nadine Lustre kasi nga daw yung partner ni Nadine Lustre, yun yung may-ari ng hotel. People say, at wala ako masyadong idea. Kaya naman dito, chill-chill lang ako. Basta pagtawag sa amin ito rito sa Siargao, Duot, as a local here, dahil matatagpuan to sa downtown ko yung place na to. This is what we call Duot for me. Thank you.